Hello guys! Bali, andito na naman ako ngayon guys para mag-share ako sa inyo. Yan lang guys. Bali, may i-share naman ako sa inyo ngayon ha. Ang ibibigay ko sa inyo ngayon na share, ang i-share ko <laughs> ngayon sa inyo guys, ay tungkol ito guys sa pagdating sa kamalasan ng isang tao. Ha, kamalasan, karma, or pamarusa na sinasabi. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero sa mga gagawa nito guys ha, kumbaga may pangaral ako ha. Kumbaga ito guys na vlog ko ngayon ay part lang ito ng pagdating sa spiritual. Yan guys. Wala akong sinasabi na gawin nyo ito ha. Kumbaga share ko lang ito. Yan guys ang ibig kong sabihin. Bago kayo gumawa ng ganyan ha, kumbaga pangaral muna, bago kayo gumawa ng ganyan guys, ay kailangan meron din kayong protection guys ha. Ha? Para kumbaga ang gagawin nyo guys ay hindi yan babalik sa inyo. Dahil guys, minsan guys, kung ano ang ginawa mo, ha, kapag wala kang proteksyon, babalik yan guys sa'yo. Kaya dapat may proteksyon kayo bago kayo gumawa ng mga bagay na ganyan. Yan guys ang ibig kong sabihin. At sa mga gagawa naman ng ganyan, yan ang sinasabi ko sa inyo, maglagay kayo lagi ng proteksyon sa katawan nyo. Ha, para kumbaga, hindi kayo basta-basta tatalaban ng kahit na anong mahika. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kasi ako guys, alam nyo sa totoo lang ha. Sa totoo lang. Sa totoo lang guys, ako ay kumbaga medyo hahaba na naman yata ang kwento ko nito. Mamaya na lang guys, sa reels ko na lang i-share ko sa inyo. <laughs> Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga talagang alam nyo sa totoo lang. Ha, yun, protection ng mga sinasabi ko, di ba? Ha, tapos, bago kayo gagawa, pag-isipan nyo muna guys, ha, kung talagang ang tao na yan ay karapat-dapat nyong gawan ng bagay na ganyan, na bigyan nyo ng karma sa buhay, kamalasan sa buhay, o kahit na ano pa yan guys, na hindi mo yung bang gusto mo na mangyari sa kanya dahil ito ay may atraso sa iyo na malaki. Yan guys, kapag malaki ang atraso sa inyo, okay lang yan guys na gawan. Yan guys, pero hindi ko sinasabi na gawan nyo. Yan guys, yan ang sinasabi ni God na kumbaga mahalin ang kapwa. Kaso minsan talagang nasasagad din tayo. Yan guys, humingi na lang tayo ng tawad kay God or ipasa Diyos na lang natin guys lahat ng mga nagawa nilang kasalanan. Kasi kagaya ko guys, kumbaga ako guys ay biktima din ako dati ng ganyan guys. Ha, kumbaga na talagang kagaya ng sinabi ko sa inyo na nakagawa ako ng bagay na to, guys, dahil kumbaga talagang malaki ang atraso sa akin.
Yan guys, malaki ang atraso sa akin kaya kumbaga naranasan ko guys yung hirap ng buhay na na-share ko sa inyo guys, ha, na na-share ko sa inyo bago ako pumasok sa spiritual noong year 2021. Yan guys. Nagawa ko ang ritual na to guys dahil sa galit ko. Tapos ngayon yung target ko guys is talagang ito guys ay talagang sabihin ko yan sa inyo, inabutan ng kamalasan sa buhay. Inabutan ng kamalasan sakit, talagang alam niyo talagang nagkasakit siya. Kumbaga talagang sumuka siya guys ng dugo. Yan guys ang ibig kong sumuka. Dahil kumbaga talagang sa galit ko nun. Yan guys ang ibig kong sabihin, tapos inabutan pa ng kamalasan. Pero yun yung sinasabi ko sa inyo na pinagsisihan ko na yun, ihiningi ko na yun ng tawad kay God. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ang paggawa guys ng ano nito guys, unang-una, kailangan guys ay kumbaga meron kayong gamit ha. Ito ang gamit. Kailangan may picture kayo. Picture ng target. Yan, pangalan niya. Pangalan niya, tapos yung pangalan niya guys ay isulat nyo sa likod ng picture. Gumamit kayo guys ng pako o kahit na ano yan, gunting, kahit na ano guys na matalim na bagay. Yan guys ang ibig kong sabihin, huwag kayong gagamit ng ballpen. Pangalan. Tapos kailangan may garapon kayo. Garapon guys ha, garapon. Yan. Alam nyo yung garapon guys na kumbaga hindi plastic yung takip. Yan guys, magandang ano yun, yung hindi nasusunog guys yung takip. Garapon picture. Tapos ngayon kapag meron kayo guys yung abo guys, abo ng kabaong. Yan guys ang ibig kong sabihin, napakahirap mahanap niyan. Abo ng kabaong guys ay kumbaga talagang napakaganda niyan guys gamitin. Yan guys ay ipapasok mo yung picture sa ano guys, ipapasok sa garapon. Tapos yung abo guys ay ipapasok sa garapon. Tapos maglagay pa kayo guys ng asin na isang kutsara lang na asin. Yan guys ang ibig kong sabihin, asin. Tapos ngayon, lagyan nyo pa yung garapon guys ng, kapag may hot chili powder kayo guys, ha, yan guys ang ibig kong sabihin, lagyan nyo ang garapon. Ngayon kapag wala kayong hot chili powder, yung picture na yan guys, bago nyo ipasok guys sa ano, sa garapon na yan, bago nyo ipasok, lamutakan nyo yan guys ng sili, yung labuyo guys, lamutakan nyo, durug-durugin nyo sa mukha niya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ano pa ang kailangan nyo? Ha, karayom na 7 piraso. Yung karayom guys na kumbaga hindi pa ito nagagamit. Yung karayom na yan na 7 guys ay isuksok nyo yan guys dito. Dito guys, kayo na ang bahala kung saan nyo guys isuksok. Yan guys, itusok nyo. Yun guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga napakaganda niyan guys gawin sa mga tao na talagang malaki ang kasalanan sa inyo. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ngayon, ano pa ang, ano, yun na yung karayom guys ha. Tapos ngayon, Ano pa? Kumbaga talagang yun na, di ba, ipinasok nyo na yan lahat sa garapon. Kailangan meron kayo guys ng itim na kandila. Itim na kandila guys ha, yan ang ibig kong sabihin. Napakaganda nitong gamitin ang itim na kandila para sa gagawin na ano sa kanya, kumbaga pagganti. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, ang itim na kandila na yan guys, ay sulatan nyo yan guys ng pangalan niya. Pangalan mula taas hanggang pababa. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Mula sa taas pababa. Yan guys ang ibig kong sabihin. Galing sa taas ang pagsulat, pababa. Yan guys ang ibig kong sabihin. At tapos ngayon guys, ang kandila na yan guys ay lamutakan nyo ng kunting oil. Kahit na anong oil yan guys, ha? Kahit na anong oil. Lamutakan nyo yan guys para kumbaga, lalagyan nyo pa yan guys ng hot chili powder. Yung hot chili powder na yan guys ay ilalamutak nyo sa kandila na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga napakaganda para kumbaga kumapit na kumapit kasi pag may oil siya, kakapit guys sa katawan niya yung ano, yung kumbaga talagang kakapit sa katawan niya yung hot chili powder na ilalagay. Tapos ngayon, ano ang gagawin nyo? Ang gagawin nyo guys ay ano, di ba nagawa nyo na yun, di ba? Takpan nyo guys ang garapon. Takpan nyo ang guys ang garapon. Tapos ngayon guys, ang kandila ay hawakan nyo ng kaliwa na kamay. Ha, kaliwa na kamay, hawakan nyo ito. Tapos yung garapon, ha, pagsamahin nyo. Garapon, tapos yung kandila. Yan guys ang ibig kong sabihin. Gawin nyo guys ito sa araw ng Biyernes. First Friday or last Friday. Yan guys ang malalakas na araw para mag-umpisa nito. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon, ano pa ang gagawin nyo? Ha? Ano pa ang gagawin nyo? Anong oras? Anong oras? Ang oras guys ay pwedeng alas 5 o 5:30. Yan, yung mga palubog na guys yung araw. Gawin nyo yan guys. Oras, araw, andyan na. Saan kayo haharap guys? Sa silangan ba o sa kanluran? Sa kanluran kayo humarap. Dahil yan guys ay ginagawa ng mga kaliwa. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero hindi ko kayo sinabihan na gawin nyo ito guys ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kung kaya nyo magpatawad, patawarin nyo. Tapos ngayon guys, ito pa guys, sa kumbaga talagang, ito pa guys, kumbaga nandyan na kayo, di ba, sa oras na yan, na palubog ang araw, Biyernes. Hawak nyo na yung gamit na yan. Ano ang gagawin nyo guys ha? May orasyon guys na babanggitin sa ano na yan. Kumbaga may na-upload ako dyan guys na orasyon. Ha? Yun guys ay babanggitin nyo ha. Kailangan guys, kapag gagawa kayo ng ganito, kailangan talaga emotion gamitin nyo ha. Kung gaano kayo kagalit sa tao na yan ha. Kung ano ang ginawa niyang kabulastugan sa inyo, yan guys ay mag-concentrate talaga kayo. Kailangan mag-concentrate kayo. Halimbawa lang, kunyari ganito ang gagawin.
Hinihiling ko kung sino man ang nakakarinig sa akin sa oras na to, kung sino man ang nandyan sa paligid ko, hinihiling ko sa inyo na tulungan nyo ako na ito si Pedro Penduko ay abutan ng ganito, ganyan. Kayo na ang bahala dahil malaki ang atraso nito sa akin. Malaki ang atraso nito sa akin, ganito, ganyan, ginawa na kami ng ganito. Yan guys, ang ibig kong sabihin, kumbaga kung kaya nyong iluha yan guys, kaya nyong iluha yung sakit na nararamdaman nyo. Ganon guys, kung kaya nyo yan iluha. Yan guys ay iluha nyo. Ha, with emotion ang paggawa para ito ay maging epektibo. Dahil yan ang sinasabi ko guys sa inyo na ang utak natin guys ay may power. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya minsan guys, ang utak natin na ha, sabi ko sa inyo, ang iba ay hindi nila alam paano gamitin ang power ng utak. Ako naman guys ay may power yung utak ko. May power yung utak ko talagang ito guys ay nagagamit ko ito minsan guys sa ano, kaya umiiwas talaga ako guys sa totoo lang ha. Yun na yun ha, napuputol na tuloy yung kwento ko. Yun na yun guys ha, yung nagkakaroon na kayo ng kahilingan, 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 ibuhos nyo ang galit nyo, tapos banggitin nyo ang orasyon na yan. Tapos ngayon, pagkatapos guys ay ihipan nyo ang kandila na yan. Ha, kandila na yan ha, wag na yung garapon at baka may hot chili na yan. Baka lumipad pa yan papunta sa mata nyo. Yan guys, ihipan nyo ang kandila na yan, mag-concentrate kayo habang nag-iihip kayo na Pedro Penduko, yung gano'n na talagang concentrate kayo na kung ano ang gusto nyong hilingin doon sa tao na target nyo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos sindihan nyo na guys ang kandila na yan guys. Sindihan nyo na ang kandila na yan. Tapos yung kandila na itim guys ay ipatong nyo guys yan sa ano, sa garapon na yan. Hindi yan masusunog dahil ang sinabi ko sa inyo na garapon ay yung hindi plastic ang takip. Hayaan nyo na maubos yan guys. Ha? Bantayan nyo yan guys dahil pag yan ay matumba, sunog ang bahay nyo. <laughs> Kaya kailangan pag nagsisindi kayo ng kandila, kailangan guys ay talagang bantayan nyo ito. Yan guys, dahil pag yan ay matumba, delikado. Hayan lang guys, tapos ipaubos nyo guys yung kandila na yan guys. Ha? Habang ang kandila na yan ay nauupos, dahil dati guys ay nagre-ritual ako noon. Yan guys, ang ibig kong sabihin, nagre-ritual ako dati. Yan guys, marami din akong natulungan guys na yung mga hindi pa ako guys nagba-vlog. Gumagawa ako ng ritual, marami akong natutulungan, nakakatulong sa mga kaibigan ko. Yan guys, yung mga problema, yan, kumbaga sa asawa, sa love life, kahit na ano pa yan guys, gumagawa ako dati. Kaso ngayon guys, busy na ako yun. May kakilala ako na gumagawa, yung isa naman namatay na siya. Yan guys, may kilala pa rin ako na gumagawa. Marami akong mga kakilala na mga ganyan.
Yan guys ang ibig kong sabihin na ipaubos nyo ang kandila. Tapos ngayon, ang gagawin nyo sa garapon, itago nyo muna. Tapos ngayon sa sunod na Friday, ulitin nyo uli yung na-share ko sa inyo ngayon. Ganon guys, tapusin nyo ang 7 Biyernes kung kaya nyo. Yan guys ang ibig kong sabihin, maging matyaga talaga. Ha, yung iba guys na gumagawa ng ganyan ay pwede din guys ng alas 3 ng madaling araw ng Biyernes. Yan guys ang ibig kong sabihin, napaka-epektibo ng mga oras na yan na mga sinasabi ko sa inyo. Yan lang guys ha, kumbaga kagaya ng sinabi ko sa inyo, nagbigay ako sa inyo ng pangaral. Pangaral muna guys ha, bago ako nag-share nito. Hindi ko kayo hinihikayat na gumawa kayo. Kumbaga part lang ito guys ng vlog ko. Yan lang guys. Thank you guys. Thank you sa mga subscribers ko. I love you all. Askim Lucky Janim. Yan guys yung pangalan ko sa Facebook. Basta kung ano yung pangalan ko dito sa YouTube ko, yun din guys yung pangalan ko sa Facebook ko. Yan lang guys. Kaya kumbaga kailangan guys umiwas tayo sa mga atraso ha. Sa mga atraso na yan guys, umiwas tayo. Ha, para hindi tayo tamaan ng mga bagay na ganyan. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Yan guys, tapos kailangan may proteksyon para hindi tayo tamaan ng mga bagay na mga ganyan. Kailangan natin ng proteksyon. Yan guys, kasi yung mga walang proteksyon guys ay napakadaling talaban. Yan guys, yung iba maldisyon lang, sumpa lang, talab na kaagad. Pero kapag ang isang tao na yan guys na isinumpa nyo, nagmaldisyon kayo sa tao na yan, kapag yan guys ay may proteksyon. Tapos ngayon ikaw ay mahina, balik yan sa'yo. Kaya hindi maganda ang paggawa ng mga bagay na hindi maganda sa kapwa dahil ito guys ay pwedeng bumalik yan guys kapag wala kang proteksyon. Yan ang sinasabi ko sa inyo, kahit yung mga ano, sa totoo lang magpapakatotoo sa inyo dahil ako marami akong alam na mga gumagawa ng black. Bago yan gumawa, magtatanong muna yan kung may proteksyon ang magpapagawa. Yan guys ang ibig kong sabihin dahil kapag walang proteksyon yan, pwedeng bumalik yan doon sa nagpagawa. Ha? Yan guys ang ibig kong sabihin. Thank you guys. I love you all. Bawal guys ang judgmental ha. Yan guys, ito guys ay part lang ng vlog ko. Wala akong sinasabi. Kumbaga, nagpapaliwanag lang ako ng mga negative at positive na pwedeng mangyari. Yan lang guys.